Meron po ako ditong polo jack, buo na siya at nabutasan na, nalagyan na rin siya ng botones. Ang problema po dito ay kulang po sa sukat sa bewang. Ngayon po ay i-repair ko siya at ipapakita sa inyo kung paano ko siya gagawin. Kung paano ko madadagdagan yung sukat ng kanyang bewang. Bali, nasukatan na po ito, may marking na ako dyan sa side. Ngayon ay napasadahan ko na rin. No? Yan side na yan. Yan na po yung tamang sukat niya. Bali, pinaliit po yung pinakasukat dito sa may side close niya. Kasi nga po magdadagdag ng sukat sa bewang. Pinarehas ko lang po magkabila. And then, ngayon, meron siyang waistband. So, apektado po yung waistband kapag nagdagdag po ng sukat sa bewang. Ngayon po, ang gagawin ko ay magdadagdag ako ng sukat sa waistband. Yun po yung idadagdag ko dyan sa may bandang likuran, no? Pagitan po ng side ng polo jack. Ayan. Dun po ako babase sa pagdugtong dun sa side close. Kailangan tatapat siya dun sa pasada na yon para hindi siya halata na may dugtong. Ayan, sinukatan ko na po itong waistband na ikakabit ko. 2 inches po yung lapad. Ayan, nilupian ko dun sa pagplansya ko kanina at paglagay ng pilon. Para ngayon, ikakabit ko siya dun sa pagdudugtungan kong dating waistband. Iaayon ko na lang siya base rin dun sa lupian. At syempre, kailangan ay tumama siya dun sa pasada ko sa side close. Magkabila po yun ha, left and right. Ayan. Ikakabit ko na po siya dyan. Unahin ko po muna itong kabilang side. Ayan. Inayon ko po siya dun sa lupian niya. Sana po ay tapusin niyo po yung video na ito para may idea po kayo kung paano magdugtong ng waistband kapag buo na po yung polo jack. No, lalo na kung kulang siya sa sukat, magdadagdag kayo. Kahit naman po ay maluwag siya at sisikipan nyo, ganun din proseso, magbabawas nga lang kayo. Vice versa po. Ayan, yung una muna yung ikinabit ko, pinantay ko siya dyan sa side. Ayan. Nakita nyo, pantay na siya. Pasadahan ko muna yan or tatakin ko muna.
Ayan. And then, ipantay ko na siya dun sa haba nung kabila. Ayan. Pwede naman ganito yung proseso nyo sa ginagawa ko. Pinasadahan ko muna hanggang dyan sa may kabilang side. Hindi ko muna itutuloy doon dahil hindi ko pa nasukat yung pagitan ng pasada. Ganyan po muna. Pwede rin namang sukatin nyo na at diretso nyo na siya. Ako kasi ganito muna, minarkingan ko muna yan, yung kabilang side. Para alam ko kung saan ako magpapasada. Ayan, ganun din sa kabila, yung dudugtungan na yan. Meron na ring marking yan, tatapat ko na lang. Ayan, may 1/16 na kasi ito, kaya tatastasin ko lang to, dulo, para mapagdugtong ko siya. Again, tapat din siya dun sa pasada ng side. Sana po tapusin niyo yung video na ito hanggang dulo para nagkaroon kayo ng idea kung paano siya i-repair, no? Yung sa mga hindi pa po marunong. Ayan. Pwede nyo rin po i-like and share ito para lahat ay makapanood at matuto. Ayan. Pagkatapos ko siyang pagdugtungin, ayan na po itsura niya. Ngayon, iwa 1/16 ko naman dyan sa may bandang ibaba. Ganyan. Dire-diretso lang yan hanggang dun sa kabila kanina na pinasadahan ko. Ayan. And next naman dyan ay itatap ko na siya. Ayan. Siyempre kailangan kapag kinabit nyo po yan, lapat na lapat din siya dun sa body ng polo jack. Wala siyang alon-alon. Walang kulubot. Ayan. Kung nag-benefit po sa inyo yung video na ito at gusto nyo pa po makapanood ng mga ganitong tips, techniques mula po sa akin, no? Pa-follow naman po para nanonotify kayo sa tuwing mag-upload ako. And syempre, spread po natin yung pag-sharing ng mga videos na katulad nito. Ayan, thank you so much po sa inyo, sa mga nanonood. Ayan, pagkatapos ko na po niyang matahi, ikakabit ko naman po yung epaulette kung tawagin or tabs. Yan po yung ikinakabit dyan sa waistband ng polo jack. Pasalubong po yan dyan sa bandang likod ang pagkabit niyan. Top 1/4 and pasada lang din ng 1/4.
Ayan po yung sagot dun sa tanong ko kanina, kung anong tawag po dyan, saan ikinakabit yan. Ayan na po yung sagot. Maraming salamat po sa inyong panonood and see you on my next video.